Ah, you idiot!
Lalake na superglue ang kanyang kamay sa kanyang penis. Kami na ang magsasabi na walang naiinggit sa ganitong klaseng sexual encounter. Isang lalake sa Chicago ang napansin na kailangang ayusin ang ilaw sa tabi ng kanyang kama. Kumuha siya ng superglue na nalalapit para ayusin ang problema. Nang natapos siyang ayusin ang ilaw, inilagay niya ang superglue sa drawer sa tabi ng kama, sakto sa tabi ng isang tube ng adult lubricant. Kinagabihan, nasa mood na mag-sexy time ang lalaki at ang kanyang asawa. Dahil nakapatay ang ilaw, kinapa ng lalaki ang drawer sa tabi ng kama para kunin ang kanyang lubricant. At na-superglue niya ang kanyang kamay sa kanyang penis. Ang malagkit na insidente ay na-feature sa Sex Sent Me to the E R ng T L C. Sinubukan ng mga doktor na gumamit ng kumukulong tubig at acetone bago nila pinauwi ang lalaki. Makalipas ang ilang araw ay natanggal din ang outer layer ng kanyang kutis. Lesson? Huwag na huwag ilagay sa iisang lugar ang lube at superglue.